Hi guys! This is Yanski Vlog. Samahan niyo kaming mamasyal sa ipinagmamalaking White Sand Beach ng aming town, ang Tondol White Sand Beach. Let's go!
Dre.
Wow! So, morning po ito. Siguro around 9 o'clock. So, ganyan kaganda ang Tondol White Sand Beach kapag umaga and kapag high tide. Napakaganda po ng kanyang white sand beach and sobrang linaw ng tubig. So, wala akong filter yan. Hindi po iPhone ang gamit ko. Ganyan po kaganda ang Tondol White Sand Beach dito po sa Anda, Pangasinan. So, ang entrance fee po, so, taga rito po kami, kaya ang aming entrance fee lang is 5 pesos. Pero ang alam ko sa kapag hindi taga Anda is 30 pesos with environmental fee na 30 pesos din. First time kong umakyat dito sa view deck kasi tuwing pumupunta kami dito, especially pag weekends, maraming mga taong umaakyat dyan. Kaya first time na kukunti lang yung tao na pumunta kami dito. Kaya trinay namin umakyat. So mataas pala siya. Mukha lang siyang mababa sa video, pero pag nandyan ka na actual, grabe, sobrang taas pala niya, nakakatakot din pala. Ayan, umiiyak nga yung pamangkin namin dito <laughs> kasi takot pala siya sa taas. So this is our food, pansit batil with rice, and we have shrimps, may inihaw na bangus, and barbecue. That is our breakfast for today. And this is our puppy, Snow. First time niyang mag-swimming sa dagat.
So that is our mini vlogs for today's video. Please like, follow, and share, and also subscribe to our little YouTube channel. Bye-bye! Mwah!